Oh, pasok. Oh, galing oh. Ayos oh. Oh, libre na.
Alat din kaya yung dagat dito?
Ayaw ko, tikman nga natin kung maalat. Kuya, maalat din daw ba ang tubig dito? Oh, maalat daw. Ayan guys, bali nandito kami sa Fishport ng Rosario. Ayan, sa tabi na to ng dagat. Meron kaming ano guys, dineliver na isda. Ayan, ayan kasama namin oh. Dito kami mag-deliver sa kanila. Dan baka mawasak.
Okay.
May yelo yan eh.
Pati plate number daw niya.
Anong dito na yan?
Sila. Lalamove.
Bali, saan ba ito galing? Saan ito galing?
Alin?
Ito.
Palawan pa yun.
Palawan nga, sabi Palawan. Layo ng pinanggalingan oh. Dito lang sa
Yan, kulapot.
Ano kaya yung pinanghuli doon sa pinanood natin kagabi?
Oo, yung
Pinampahid.
Pae.
pinampain lang.
Inaano sa pa kasi listahan yun.
lobster pinapain.
May mga listahan kasi ang bawat dating ng box niya. Ililista yan.
Anong petsa?
Oo.
So, lalayo pa pala ang pinanggalingan ng mga isda na yan, ano?
Baka nandyan. Sa kabila.
Ayun, dami yun. Mga nakabox.
Yung mga sa mga tao ko yun.
Galing.
Pagdating dito, mahal na.
Yung mga tropa ko.
Pagdating dito, ang mahal na. Kaya pala mahal na yung isda. Kahit sabihin na Fishport to, iba pala yung pinanggalingan.
Yung mga tao ko.
Usapan na.
Dito lang bumabagsak lahat.
Dito lang binabagsak oh.
Pero iba-ibang lugar pinanggagalingan.
Sinasakay pa ng eroplano.
Oh, tapos bangka naman ulit ngayon.
Oo. Galing.
Tapos balik na ulit ito ng Palawan para mahal na ulit.
Balik na ng Palawan. <laughs> Mura kasing isda sa Palawan. Bali, anong oras talaga dito kuya, ano? Bintahan ng isda? Sa gabi o madaling araw?
Mga ano, hindi. Sa gabi. Mga 9, ganyan.
9. Pag madaling araw, wala na.
Hindi. Hanggang umaga.
Hanggang umaga na yon.
Hanggang ano, alas 8. Pag alas 8, wala na masyado. Wala na masyadong tao.
Oo. Ayan na. Puntahan natin dito sa dagat. Manguha sila ng tubig.
Ang galing naman ng pag-iigib nyo, kuya. Ang galing naman ng pag-iigib nyo.
Oo, ganun lang yan talaga. Diskarte lang yan.
Diskarte talaga, no? Pwede na rin maligo dyan, no? Ano po gagawin nyo dyan? Ano gagawin nyo dyan?
Paghugas sa isda.
Ah, panghugas lang sa isda. Ay, galing ng panghugas nila, oh. Pwede tayo maligo dito, oh. Bali guys, ano, hinihintay lang nilang umapaw pag sinasahod lang nila dyan, oh. Ano, malakas yan mamaya. Aapaw yung alon. Oh. Yun. Swerte pag malakas yung alon. Talagang mapupuno kagad yung ano. Oh, pasok. Oh, galing, oh. Ayos, oh. Oh, libre na.
Maalat din kaya yung dagat dito?
Ayaw ko, tikman nga natin kung maalat. Kuya, maalat din daw ba ang tubig dito? Oh, maalat daw. Oo. Lilinaw din naman yan eh. Ano din mas ilalim yan? Mga ano yan, mga buhangin ba? Lilinaw din yan. Galing. Galing ng pagkukuha nila yung tubig. Ayun, kalakas ng alon, no? Hatid lang nila doon. Dadalhin na nila doon sa mga pwesto nilang mga isdaan. Ayun, bali ito yung mga nilalagyan pala nila. Wala pa mga laman yung iba. Ito may mga laman na siguro to. Wala nang laman. Tayo natin dito sa kabila. Libre talaga tubig, ano? Lakas ng tubig dito. Ayun, no? Nakakatakot naman, ano? Ano yung binabayaran ni kayo dyan? Magkano isang drum? Magkano isang drum sa inyo?
30.
50? Ayos. Buhay din. Ayun, laki ng alon, no? Yan! Ah, sabi alon.
Alon. Dito lang din talaga malakas ang alon. Grabe lakas ng alon na yan. Oh. Yan oh, laki. Grabing alon. Bali araw-araw talaga ganito? Maalon? Wala talaga tigil yung alon na yan.